So yun mga E R P, for today's video guys. So yan, last part na ng lilinisan ko ng sasakyan yan. So yan, kung napapansin nyo yan, ganyan ang ginagawa na. Okay pa nga ako. So ayan na. Spray-spray lang mga E R P. Yan. Balik kalahati muna ang aking nililinisan dyan. Yan. So yung sasakyan yan guys, babae ang may-ari. Yan. So pag babae ang may-ari, kailangan gandahan natin yan. Para pagbalik ni mame, masatisfied ulit natin siya. So yan, kaya nga pala napabili yan dahil nga pala inagandahan siya sa ano, sa linis. Kasi napagigitnaan siya ng dalawang sasakyan eh. So yan, kaya siya kumuha. So kitang-kita nyo naman yung outcome ng sasakyan, napakakintab. Pogi pa naglilinis. Woo! So kaya nga pala napabili yan dahil uh, naging referral ko yung may-ari ng ano, ng kabilang sasakyan. So siya na yung nag-closing para sa akin. Bait ni sir, no? Sir, shoutout sa'yo, sir. Kung napapanood mo man to, sir, sumagot ka. <laughs> So ayan guys, ha, ipinapolish ko na lang siya kasi uh, patapos na yan eh. So ayan, polish-polish na lang ako dyan para lumabas ang kulay at kintab ng kanyang sasakyan. So yun, no? Hagod pa lang mga E R P. Panalo na kagad. Woohoo! Salamat!